Hello ha mga kamarites, cooking show na naman tayo for today's video. Nakita ko yan doon sa kabinet namin at napag-isipan ko magluto ng sushi. Ano nga palang pronounce ng sushi or sushi? Basta yun na yun. At nagsimula na rin ako maggayat ng ihalo ko sa aking itlog. Kasi diba pag ganyan dapat meron tayong hindi naman scrambled egg, basta itlog. Nilagyan ko na rin ng mga pampalasa katulad ng asin, black pepper at pinaghalo-halo ko na po siya para masimula na natin iprito. At siyempre magsimula rin tayong magluto ng tawag doon, sushi. Ewan ko ba anong nangyayari sa akin, hindi ko pa alam ang pangalan ng iluluto ko. Not sure pa ako sa pangalan niya. <laughs> Hindi naman.
Sa
Sa pronounce lang naman ang hindi ko masyadong ma mm, <laughs> mabangkit ng masyado yung sushi. Sushi. O, ayun na nga. Nagsimula na rin ako magayat ng crab steak. Gusto ko maraming marami. Favorite ko kasi yan eh. Napapansin nyo, lagi akong papak ng papak niyan. Kasi talagang masarap siya, malasa siya. Kung matikman niyo siya mga kamarites, sobrang yummy niya. Kahit yan lang talaga, ah, napaka malasang malasa talaga. So ayun na nga, dahil luto na yung rice natin ay simulan ko na ho siya. Ilagay ko dyan sa may bowl para doon ko na siya i-mix. Pero malasa na yan kasi nalagyan ko na yan ng asin bago ko siya isaing. At lalagyan natin yan ng seasoning oil. Ah, mm, oil daw niya mga Korean. Hindi ko alam kung anong klaseng oil yan. Basta yun lang yung alam ko. At siyempre naglagay ako konting olive oil. Gusto ko kasi yung, alam mo yung madikit-dikit yung rice. Sayang nga lang at hindi ko nadamihan ng tubig. Kasi kung nadamihan ko ng tubig, di, mm, parang lugaw na. <laughs> Dagdag din po ako ng black pepper at saka asin. Kasi feeling ko hindi pa masyadong malasa, kunti yung nalagay ko na asin nung sinaing ko. Sa paghalo naman ay hinay-hinay lang, mainit-init pa. Nahihirapan ako maghalo niyan kasi mainit-init siya. At saka syempre gamit ako ng gloves para naman malinis yung kakainin natin kahit tayo lang ang kakain. Baka mabas tayo niyan. At ito na, ako po ay magsisimula na magprito ng itlog kanina na binati-bati ko. At ayun na nga, ganyan yung luto. Yung parang i-slicein mo lang siya ng mga pahahaba, di ba? Pero pwede din naman yan ipa-scramble kung ikaw lang naman ang kakain, di ba? Wala lang, nag-inarte lang ako. <laughs> So yung nga, wala rin tayong nagawa, parang naging scramble na. Kasi nagkahiwa-hiwalay na yung itlog sa pagprito ko at pag tanggal ko doon, pagbaliktad ko pala. Ang hirap niya kasing baliktarin. Maliit kasi kung nagamit ko na kawali. Kawali. At in-slice ko na rin siya ng ganyan pahaba. Ewan ko lang kung masaksis ko lang to. But sa Sana nga. <laughs> At yun, the truth of moment. Aba, may truth of moment pa. Sisimulan na natin. Kunwari-kunwari, may alam. Nako. Tingnan nyo lang ang gagawin ng kamarites nyo. Hindi lang nakakatawa at ito yung sinabi ko sa post ko kanina sa Facebook na magbabiral na to siguro pag ito ang pinost ko. <laughs> Paano ba naman? <laughs> Ang lakas ng loob gumawa ng sushi pero wala naman palang alam. Try lang naman, oy. Favorite ko to, oo, napaka-favorite ko talaga itong sushi na to. Kaya lang, mm, grabe talaga hindi ako marunong paano ba to gawin. Kahit nanood pa ako niyan kung paano ko gawin. Hindi man kumpleto yung ingredients ko, at least malasa. Una ko nilagay yung rice, saka ko sinunod yung itlog, at saka yung crab stick. At siyempre, yan na talaga yung the truth of moment. <laughs> Hindi ko alam paano ko ba ito gagawin. Nahirapan ako. Kung seryoso pa naman ako dyan. Tsaka, grabe, pagka-bad trip ko, sabi ko, bakit kaya hindi ko siya ano, masakses? Eh, ganyan din naman yung pinanood ko. Okay naman siya. Na-roll-roll ko naman siya. Kunwari, may alam. <laughs> Pero sige lang, todo lang ako gawa. Ang importante na i-try, di ba? Kailangan talaga may try. Pero sa first, parang okay-okay naman, di ba? Sa una kong ginawa, medyo okay naman siya. Parang success lang. Yun nga lang, buhaghag kasi yung rice na nagawa ko. Parang ganun yung sabi. Ganun yung sabi. Parang <laughs> hindi ko rin maintindihan paano ba ito gawin. At siyempre, hindi tayo susuko. Gawa na naman tayo ng pangalawa. Hindi ko lang alam kung anong mangyayari dito. <laughs> Tingnan mo yung sa rice ko, parang hindi siya okay yung sa rice ko, mga kamarites. Buhaghag pa, no? Kahit nilagyan ko pa yan ng mantika. Kasi nung sinalang ko yan, nung sinaing ko yan, nilagyan ko yan ng olive oil at saka kaunting asin. Mm-mm. Dapat pala, dinamihan ko ng tubig para hindi siya buhaghag. Buhaghag ba ang tawag doon? Yung naghihiwa-hiwalay yung rice, hindi siya nagdidikit-dikit. Oh, di ba? <laughs> Natawa ako sa oras na yan. Pinagtatawanan ko yung sarili ko dahil sa pag-cravings na to ay nako, hindi ko alam. Nasira ko pa talaga yung niluluto ko. Pero okay lang naman, hindi ko naman siya tinapon syempre. Sayang yun. Uy, kinain ko kaya iyan. Ayun na nga, yun yung nagawa ko sa pangalawa. At nakatatlo na tayo. O, di ba? Yung brush-brush ko pa siya. O, ang daming alam, oh. <laughs> Siyempre, gagayahin na, gagayahin na rin natin yung pagkain ng Korean ba. Kasi meron din naman kami mga ingredients diyan. Ang amo ko kasi lal babae, mahilig niyan at saka yung panganay kong alaga, mahilig sila sa mga Korean noodles, Korean food. Mm-mm. Kaya nakakatikim din naman ako. Masarap yung gawa ng nanay ko. Parang totoong-totoo yung pagkagawa niya. Tinanggal ko pala yung last na ginawa kong pangatlo kasi ang pangit talagang as in, mm, lumalabas talaga yung mga laman loob niya. <laughs> May laman loob. At ito na nga, dito natin makikita kung masasaksis ko ba.
Tingnan yung pag-slice ko. Tawang-tawa pa ako niyan kasi nagsilabasan na talaga yung rice. Hindi talaga siya, ano, hindi dumikit, hindi madikit yung rice ko. Dapat pala sa susunod na gagawa ko, masarap pag nilagyan ng avocado at saka mango, no? Pag meron kami nun, gawa ako ulit soon. Sana makabili ang amo ko. Kasi hindi na siya bumili nung dumating ako dito. Hindi pa siya nakabili ng... Namili naman ng fruits pero wala pang avocado. <laughs> Ay, naku, nangyari doon. Tingnan yung pag-slice ko, wala na. Tum- tumigil na lang ako. Hindi ko na in-slice. Kainin ko na lang ng ganyan. Malasa naman siya, masarap naman. At least, na-try, di ba? <laughs> Nood ako ulit. Kasi, pwede pa naman ako gumawa ulit. Kaya, nood na lang ako ulit kung paano ba talaga. Tawang-tawa ako, oh. Pinagtatawanan ko ang sarili ko niyan sa oras na yan. Kasi, talagang nahirapan ako niyan. Pero so, in fairness ha, masarap mga kamarites. Thank you for watching.